Good day mga guys, mag-share lang ako ng tips ngayong araw about sa ating mags na na otso at uh, papakita natin kung uh, may pinagbago ba sa ginawa natin. At, uh, hindi lang natin na-videohan. Ito natin. Yan.
Upuan natin, paikutin natin yung gulong at magbibigay tayo ng kunting ano. Aray. Kunting tips yan.
Yan. Ito yung ating gulong guys. Yung ating mags. Kahit pa paano, wala na siyang, yan, hindi na siya masyadong uh, otso. Ayan, pakita natin dito. Yan, ang ginawa natin dito guys ay paggewang ang gulong nyo guys, tapos sa uh, lalo sa mga uh, lumang modelo, uh, hindi po sa mags ang problema, laging yan, pakita natin. Yan, ito, ito. Yan, di ba? Wala na. Yan. Yan, wala na, di ba? Hmm. Wala na, wala na. Dati gumaganon-ganon siya. Ito, ito. Kabila naman. Ito, sa kaliwa. Yan, di ba? Hmm, diba? Ay, wala. Ay, nalaglag ang payong natin. Yan, ang ginawa. Yan, ang minsan ang problema sa mags. Uh, yung spline po niya dito. Yan, pag nalubak tayo, hindi siya nabibingkong, pero nagkaroon siya ng uh, wiggle, wiggle or gewang. Yan, pag nagwi-wiggle siya, ang issue niyan ay yung spline dito, lumaki. Kaya may diskarte dyan. Yung pinakaloob noon, gagrinderan nyo guys para yung gulong niya umi-straight. Hindi siya gumigewang. Gagrinderan niya siya ng kapiraso paunti-unti. Tapos about naman dito sa nipis ng ating ano, hindi pantay yung nipis niya. May konting porsyento naman na dahil dito sa gewang. Pero ang pinaka main ano talaga nito, ang main issue nito yung ating bushing, engine bushing. Doon siya nagkaka-issue sa engine bushing kasi maluwag yung ating engine bushing doon. Uh, D I Y lang natin yun para sumikip kunti, para makatakbo lang tayo. Pero uh, in the long term, talagang nagpupudpud siya, nawawala siya sa align kasi may may ano ba, yung may gewang yung ating makina at sumasabay ito, yung swing arm natin ba may gewang. Yung sa engine bushing, sa engine bushing hindi po yung sa swing arm, Swing arm bearing kasi bago na yung ating swing arm bearing. Yan, sa bushing na lang natin. Kaya yan ang isa sa issue nito ng ating gulong na hindi pantay sa mga sa mga scooters to guys ha. Uh, kung binabasehan naman natin dun sa mga dikadina, iba naman ang issue nun. Minsan sa swing arm lang, swing arm bushing, tsaka yung sa adjuster ng uh, gulong, da, hindi lang nagpantay, hindi lang na accurate dun sa pinakasentro talaga. Yan. Kaya yon, at uh, uh, sana next video mapakita natin kung anong issue nito. Uh, ma ano natin yung pinaka ano natin kung uh, ma-address natin yung issue nito sa engine bushing. Tapos pag uh, may oras tayo, papakita natin sa inyo guys yung anong ginawa natin sa mags. Kasi hindi natin na videoan to at busy na tayo at wala ring taga video. Yan, ba't siya nawala na yung gewang. Kaya natutuwa nga ako kasi pinoproblema ko na yung gewang. Pag uh, top speed, nag-ano siya, nag uh, ganon siya, yung gumaganon yung manobela niya oh, pag uh, top speed. Yan oh. Wala na siya. Dati gumaganon yan siya eh. Yung gumaganyan. Yan, gumigewang talaga. Ngayon nawala na siya at uh, sana may oras tayo para papakita natin anong ginawa natin. Yan oh, nakita niyo yung mga guhit na yan guys. Ah, ano, nakita ba yung guhit? Yan, yung mga ginuhit natin oh. Yan, yan yung mga ginuhit natin. Yan, dami yan. Kasi may ginawa tayo dyan dito, medyo pantay to dito. Yan. Pag malinis, ibig sabihin wala tayong binawasan dyan. Yan. Inalayin talaga natin. Yan, yung may mga guhit na yan. Pero dito yung huli yung lapis ng ginuhit natin kasi naguhitan na natin ng lahat. Lapis na lang huling ginuhit natin. Yan, pwede na siya. Okay na siya. Tapos yung atin namang ditong bracket, tinanggal natin kasi hindi matanggal yung gulong. Uh, gagawa pa tayo ng conversion nito na yung uh, gulong mabilis tanggalin kahit di nagalawin yung tambutso. Uh, ang gagawin natin, yung tambutso natin, iurong natin dito palabas. Katulad nung dati nating uh, ginawa. Yan lang. Yan lang mga boss. Aga Cezar Vlogs at mabilis ang video. Salamat. Hello Bonchian Vlogs, thank you. Salamat sa inyong suporta at uh, uh, maraming salamat sa mga nag-like at mga nag-comment sa ating Facebook at sa ating Y T. Yan, uh, sana makatulong tong ganitong vlog sa inyo. Kung mag, uh, kung mahilig kayo sa mga ganitong vlogs, mga D I Ys uh, tungkol sa motor. Yan, tungkol sa pag, uh, pag-delivery, yan, mga Lalamove, mga baguhan sa Lalamove. Yan, uh, please follow and uh, subscribe naman ang aking YouTube channel. Yan lang mga boss. Thank you very much. Aga Cezar Works, Aga Cezar Vlog, save money, save time, peace. Ingat.